Niining linya nga nag-ingon, nag-ilugay ang mga tao pagduol kang Hesus aron pagpamati sa pulong sa Dios. Ato hinumduman og maayo ng linyaha. Nag-ilugay ang mga tao pagduol kang Hesus aron pagpamati sa pulong sa Dios. Gina ha, gailog sila aron pagpamati sa pulong sa Dios. Posible nga adunay lain-lain nga rason nga mag-ilugay o magtapok ang mga tao. Tingali kung dunay celebrity nga moabot sa Manjuyod, unya ikalit ra pagpahibalo nga, oh, ang Miss Universe naa diri sa gym. Posible ang mga tao magdalaganay. Posible dagway kamong nanimba karon is mokalit yung pangliklik dito. Kay naay usa ka dalagsaong hitabo nga mag-angay tapukan. Posible nga ang mga tao lain nga higayon nga magtapok tag mag-ilog panahon tingling piyesta. Oh, man mag-ilugay ta kay mahadlok tag mahutdag sudan. Posible dagway nga ang mga tao magdalaganay o mag-ilugay o pag-adto sa usa ka lugar tungod kay adunay inila nga politiko nga naabot. Just like what happened right or shortly after Odette, sa dihang niabot si kanhi Presidente Duterte dinis Manjuyod. Di ba? Ang schedule nga moabot si Presidente Duterte hapon. Pero as early as 11 a.m. gatapok ng mga tao sa gym, perti punoa. Nya daghang kaaway ato kay na ubang wala pasudla. Okay na aray limitado ang lugar. Imagine ha, as early as 11 a.m., gatapok ng mga tao, niabot ang kanhi presidente past 7 p.m. na. Pero giagwanta sa mga tao ang kagutom, ang kauhaw, kay gatapok sila. Naa poy uban nga mag-ilugay tingali mga tao kung dunay ayuda. O kana oh, maayo kita ana. O, dunay ayuda ipanghatag 3 ka kilong bugas, na ipanghatag nga tagsa kalibo, ah, kana. Magtapok kita yung mga tao. Pero imagine ha, sa ebanghelyo karon, gatapok ang mga tao dili tungod kay dunay celebrity, dili tungod kay dunay kampanya. Nagtapok, nag-ilog ang mga tao pagduol, dili tungod kay adunay ayuda nga gipanghatag sa Jesus. Simple reason lang ang hinungdan nga gatapok sila. Aron maminaw sa pulong sa Dios. Ingon ana ka mahinungdanon para kanila ang Ginoo sa kinabuhi nila.